Current I B F Pan Pacific Super Featherweight Champion, nicknamed the Mini Manny Pacquiao, the fighting pride of Bohol, Philippines, Carlo the Ferocious Magali!
Tara mga kapatid at pag-usapan natin ang isang boksingerong Pinoy na kayang kumitil ng buhay sa pamamagitan ng kamao. Yan si Carlo Autentico Magali. Kapag umakyat na sa boxing ring ang Pinoy boxing na si Carlo Magali, talagang masasaksihan ang kakaibang tapang na handang lumaban at hindi mahilig sa takbo-takbo. Talagang basagan kung umaway. Minsan nang napatunayan niya ang kamandag ng kanyang kamao nung nakaaway niya ang isang Australian boxer na si David Brown para sa bakanteng I B F Pan Pacific Super Featherweight title. At siya pa mismo ang dumayo sa bansang Australia para lang makalaban ito. At nang nakalaban ni Carlo Magali ay nagkaroon ng matinding pinsala sa utak. Sinugod pa ito sa pinakamalapit na ospital. Ngunit binawian rin ito ng buhay. At ito pa mga kapatid, saksihan natin ang mga huling yugto ng laban sa pagitan ng Pilipinas na si Carlo Magali at Sandeep Balhara ng India para sa titulong W B C O P B F. Itinuring si Balhara bilang pinakamahusay na inaasam-asam ng India na nanalo ng gintong medalya ng Commonwealth Games at nagtala na walang bahid na pagkatalo na mayroong record na four wins at walang talo bilang isang pro. Sa mga hindi nakakaalam na dapat ninyong malaman, natapos ang lahat sa gabing ito at nagwagi si Carlo Magali. At nang panahong iyon, siya ay tinawag bilang The Ferocious. Hindi lamang sinira ang katawan at kaluluwa ng kanyang kaaway hanggang sa pagpilit na huminto. Ngunit tinapos ni Carlo Magali ang dating kumikinang na karera ng kilalang Indian na boksingero. Para sa kaalaman ng karamihan, napakarami pang away na nangyari sa buhay boksingero ni Carlo Magali. Katunayan niya, siya ay may kargadang twenty-five wins, fourteen loss at tatlong draw.
At oh boy, at nung nakaraang mga araw ay nakita ko si Carlo Magali sa isang construction site at siya ay nagtratrabaho dito. Agad ko siyang pinuntahan at kinausap at nagpa-picture sa kanya. Siya ngayon ay kasalukuyang nagpapahinga at nagre-relax muna kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Hanggang dito na lang muna tayo mga kapatid at sana sa video na ito ay mayroon kayong natutunan. At sana huwag niyong kalimutan na mag-like and subscribe sa channel na ito. Maraming salamat po.